Hello guys, good morning. Ayan guys, ayan, nakikita nyo yung mga yan guys, yung maliliit na snail. Akala ko patay. Yung pa nga mga punla kong mga binhi, yan pala ang mga kumakain guys. So ayan, pinulot ko lahat para mapuksa natin sila. So napakarami sa aking garden. Ayan ang nakuha ko guys. Hello guys, ayan, nandito ako sa harapan sa may garden ko. Ayan, pinupulot ko yung mga yan guys. Yan, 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 mga snail na yan. Sila pala ang kumakain sa mga punla ko guys. Ayan. Ayan, nandito ako sa aking garden ngayon. Kaya pala namamatay yung mga punla ko. Kinakain nila. Ayan, ang dami nila guys. Ayan, nakikita nyo? Ayan. Sila pala ang kumakain sa mga punla kong mga pechay, mustard, mga ganyan guys. So ayan, as you can see, ayan. Akala ko patay sila. Ayun pala, buhay sila guys. O yan. Hmm. Yan ang mga kumakain sa ano ko, um, garden ko. So ngayon, ang ginawa ko, uh, pinupulot ko sila. Pero napakarami nila guys. Ayan, as you can see, ayan. Akala ko patay, buhay pala sila.